Hi mga Ogang! Good evening! Hello, may papakita ko sa inyo. Umalis yung aking partner ngayon. May pasalubong siya sa aking fried siomai. Ay, <laughs> fried siopao. <laughs> Sandali lang ha. Eto po siya. Ayan, titikman po natin ang fried siopao. Wow! May fried siopao pa eh, no? Ayan. Tikman natin mga ogang ha. Mukha naman masarap. Tsaka kakaiba. Ito po ay siopao ongpin daw eh. Kumbaga. Ah, ito siya. Siksik yung laman niya. Ayan siya. Oh, mukhang masarap, di ba? May papel ba ito? Oh, wala siyang papel. So, pwede natin. Ayan! Wow! Asado. May iba-ibang flavor. May asado. Ano pa ba yung flavor?
Beef.
Beef chicken. Ayan. May beef, may chicken, may pork. Ayan. Tikman natin mga ogang. Wala siyang sauce. Masarap siya, malasa. Diyan po yun sa Tuktukan, malapit sa munisipyo. Delicious. Siksik po siya kahit ganito yung laki niya. Siopao ongpin. Sarap. Saka wala siyang papel sa ilalim. Masarap siya mga ogang. Ah, masarap yung may pasalubong ka sa ano, di ba? Sana laging ganyan. <laughs> Masarap siya mga ogang. Bili po kayo doon. Siopao ongpin. Very nice. Mwah. Mabubusog ka sa isang buo. Sarap siya mga ogang. Promise.
Panalo. Ganun lang siya kalaki pero sulit.